Layo pa balay ni Linda oy. Asa ka ning parcel niya ni? Kayo. Oh. Linda! Parcel mo, nabot na! Layo pa ning balay nila oy. Asa ning balay nila diri? Du. Eh. Linda, ang parcel niyo nabot na. Unsa man yung parcel ni ipa dala sa kuwa oy. Tanawan niyo guys oh. Layo kayo, may basakan pa ko magyan. Sa man niyo oy. Nagparcel parcel pa unsa ning ipang sulod niya. Sa ning order niya sa kuan online. Linda, ang parcel niyo nabot na. Linda. Ito pa yung balay mga kaidol oh.
No.
Sa man ni? Linda, ang parcel nabot na. Sa man ni oy. Di ang parcel nila diri. Ha? Kilid man kayo. Hindi pa nakaabot. Deliver sa online nila. Ah. Ah. Sa man ni? Walay.